Yo, good morning po sa ating lahat no mga ka-idol no. So dito naman po tayo mga ka-idol sa ating uh, kunting content mga ka-idol no. So bago ang lahat, so welcome to my YouTube channel and please subscribe po sa ating maliit na channel na upang madagdagan pa po yung tatlong unit ka-idol vlog. So natin uh, huwag tayo mag-alinlangan no mga ka-idol no, na kung sino man ang nakagusto sa aking content and like and share din mga ka-idol no. So pwede rin dito mga ka-idol no. Dagat na Sarangani mga ka-idol na pier mga ka-idol no. Pero may isa pang pier po dito no. Makita natin mga ka-idol. So pwede rin maligo dito mga ka-idol. So alam mo, alam nyo naman mga ka-idol no na ang vlogger mga ka-idol ay mahilig manaliksik mga ka-idol at mahilig magtatanong-tanong kung saan ang magandang pwedeng uh, makuntinan o magandang pupuntahan no na lugar no mga ka-idol no. So dito tayo mga ka-idol, tignan nyo mga ka-idol no. So pwede po dito maligo mga ka-idol. Ito yung malaking barko mga ka-idol no. Naglo-loading mga ka-idol, mga container ba no. Marami ding naliligo mga ka-idol. Pwede rin palang maliligo dito mga ka-idol no. So tignan nyo pong mabuti no. Napakaganda rin pala rito mga ka-idol. <clears throat> Maraming bangka dito mga ka-idol oh. May lusutan dito, may lusutan din to mga ka-idol no. Sasakay lang din ng bangka mga ka-idol. Ayun po, may sakayan po doon ng bangka mga ka-idol oh. So malaking bangka mga ka-idol no. May tawid dito mga ka-idol kung saan yung tatawid nito mga ka-idol no. Di pa tayo nakapagtanong kung saan yung ah, tawiran dito mga ka-idol kasi may tawiran daw po rito eh. <clears throat> O, napakalaking barko po dito mga ka-idol, no. Nakadiscover na naman tayo ng daanan dito mga ka-idol, no. Mahilig talaga tayo mag uh, suroy-suroy mga ka-idol at nag-i-explore, no mga ka-idol, sa lahat ng bagay mga ka-idol na pwedeng uh, mapupuntahan, no mga ka-idol, no. Ayan mo mga ka-idol, linaw ng dagat dito mga ka-idol. Pwede rin palang maligo dito mga ka-idol, no. Uh, napakalinaw po. Napakalaking barko po mga ka-idol, no. Nagloading po yan ng container van mga ka-idol. Meron din kopra mga ka-idol sa niyog, yung niyog na pinatuyo, no mga ka-idol, no, kaya tinatawag na kopra, no. <clears throat> Larga sa truck, oh. So napakaganda po. Malalaki po rito yung mga bangka nila mga ka-idol. Oh, di ba mga ka-idol? Mahilig talaga tayo mag-explore sa mga explore sa mga lahat ng bagay mga ka-idol, no, na karapat dapat tignan. Napakaganda talaga dito ng dagat ng Sara, ah, Sarangani mga ka-idol. Pero napakaganda rin dito mga ka-idol, no, kasi ang mga bilihin dito mga ka-idol napakamura lang sa lahat ng uh, lugar na napupuntahan ko mga ka-idol. Napakaraming lugar na mga ka-idol, no. So ang Gensan po ang pinakamurang bilihin dito mga ka-idol. O, di ba mga ka-idol? Sa panaliksik natin mga ka-idol sa lahat ng ating napupuntahan ng lugar, ay napakaganda. Ito rin ang napapaganda, no. Kasi mababa lang po bilihin dito mga ka-idol. Napakalaki mga bangka dito mga ka-idol, no? Ah, pangpasahero rin nila din nila mga ka-idol, no?
So sa isang araw po mga ka-idol, no, mamalengke po tayo ng tuyo. Ay pinagbilinan po tayo sa ating uh, amo mga ka-idol na bibilin tuyo, no. Ah, dadalhin natin na Cavite po. Kasi pang-ulam po nila, no. Mas maganda rin dito mga ka-idol yung tuyo nila mga ka-idol, no, kasi mura lang din mga ka-idol at hindi po maalat, no. Napakaganda talaga ng Gensan mga ka-idol, pero hindi pa tayo nakapuntang syudad mga ka-idol, no. Bayan po. So tara mga ka-idol, uwi tayo, uwi na naman tayo mga ka-idol sa ating pwesto, no. Si medyo malapit-lapit lang din dito mga ka-idol. Mga ka-idol doon, no, sa, sa ating pinaparadahan ay tinanong natin kung saan po pwedeng maligo, no. Ah, hindi nila alam mga <laughs> ka-idol, pero tayo mga dayo mga ka-idol ang nakadiscovery kung saan po pwedeng so sumusuot-suot dito, no. So sa mga ka-idol lang dyan. So like po and share. Tara mga ka-idol, uwi na. So maraming salamat po. Bye bye po. See you next vlog mga ka-idol. Bye.